W
Valencia O F W Vlogs.
Vlogs. At saka si ano, si Kasablay, ayan si Kasablay. Yan ang kasama ko, nag-aalmusal kami dito sa may ano, malapit sa aming ano, bilya o accommodation. Yan si Kasablay, panay ang ano, ah, uh, dot dot. Ayan, Kasablay channel.
Yan lamang po ating ang ating ano, mga idol.
Happy, happy Saudi National Day.
Yan, happy Saudi National Day guys sa inyong lahat. Ngayon ay holiday dito sa Saudi.
Kain muna kayo ng chill peaceful.
Kain na tayo. Kain tayo guys. We try again.
Agahan po muna tayo mga idol. Agahan po muna tayo mga idol.
Ngayon ay, ay September twenty-three, araw ng Lunes ngayon, no?
Oo.
Araw ng Lunes.
National holiday ngayon mga idol at uh, tayo pa mag-agahan muna.
National,
Saudi National Day.
ayan, Saudi National Day ngayon. Dito kami nag-aalmusal kasi mas makakatipid kami kung ang almusal namin ay mga ganito lang parata. Bali ito ay one real lang yata ang isa nito.
fifteen, fifteen pesos.
Dapat may kasamang chai.
Ang itom ko pala mga palangga, no?
Oo nga, parang, parang, parang umitim ka na.
Totoo pala yung sabi ni itim pala ang mukha ko talaga. Bakit kaya? Ito guys, oh, Pakistan. Pathan.
Kalam hay.
Kaya name anta.
Kalam hay daw. Hay hay.
Kaya name. Hello, hello, kalam.
Abuja.
Kalam.
Kalam, kalam posto. Zoya daw.
कलाम
Ordo. Kalam.
Kalam.
कलाम क्या कलाम है?
Kat.
Kalam.
Bolo, bolo ordo.
Da Pakistan.
अच्छा संगे हो गए। तो मैं बता क्या है, ठीक है।
Ayun.
Kaya naman ta.
Mohammad Abu Abu ज़र
Abu Zair?
No,
Abu Zar, Abu Zara?
हाँ, मोहम्मद अबू ज़र।
Abu Zar.
हाँ।
Ah, Muhammad Abusar. My friend from Pakistan. Parang kukunti ngayon yan.
Tres lang yan. Masarap, no?
Parang hindi. Parang hindi.
Hindi ako masarapan. Sarapan ako mo.
Parang mas masarap yung nakaraan.
Ito yun eh.
Ano?
Pareho lang yun.
Coffee, ah, chai.
Kumuha ba tayo nitong nakaraan?
Oo.
Kalimutan ko ah.
Wala. Nung pumunta tayo?
Wala, hindi tayo kumuha. Chai lang.
Wala.
Kuha ba?
Chai lang.
Parata lang ang ano natin katay.
Oo.
Agahan po muna tayo mga kasablay, ano?
Guys, sila lang muna mag-vlog. Hindi lang muna ako kasi focus muna ako sa uh, pagkain. Nagutom ako. Sila lang muna mag-vlog si Kasablay Channel at saka si Unisan Pinoy. Kasi hindi naka-ready ang ating ano, camera.
Dito maganda kumain guys, medyo tahimik ang lugar, tahimik yung kainan.
Pag, pag hindi pa maubos ni Unisan guys, kunin ko pa tong kalahati.
Sige, sige, sige.
Mamaya, mamaya na. <laughs>
Hindi, kuha ka na lang isa, ako magbayad.
Mm, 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 kainin mo
Kuha ka.
No, ayoko, ayoko na, ayoko.
na.
Ayoko na, ayoko na.
Ayaw na.
Hoy, kumuha ka pa doon ng isa.
Mahina ako sa ganito.
Sure? Ba't ayaw mo nito? Ibang lasa?
Sino? Sa akin, sabaw lang.
Parang
Masarap naman siya, uh, Unisan ah.
parata, walang gumagawa sa Pilipinas yata nito. Parata. Tawag dito parata, eh, gawa sa harina. Harina, asin, tsaka may ano kaya to, may baking o ano?
Parang mayroon.
O, baka may baking to, hindi namin alam kung paano ang proseso paggagawa nito.
Parang, kasi,
Ito ang pinakang tinapay dito ng ano, ng nung unang panahon siguro ganito, yung hanggang sa ngayon kinamulatan na nila yung yung kung nakikita mo sa ano sa Last Supper, may mga pagkain silang uh, tinapay. Yung ganito ang tawag nila, tinapay. Tsaka yung tinatawag dito na tamis, yun yung pinakang tinapay nila dito. Yung tamis, yung gawa rin sa harina na malalapad na medyo alsado, hindi katulad dito may mantika ito.
parang madilim.
Parang madilim ang liwanag ngayon ah. Nag, nagkukusa dumidilim yung aking ano.
Ganyan din sa atin pag mag-reflect sa light.
Aking sa light. Galing naman ito, parang
Parata ganyan, ano? Parata.
Wala nang edge.
chai ba ito? Chai ba ito? Ba't parang parang chocolate, no? Parang hindi chai, no?
Hindi nasobrahan lang siguro. Chai naman. Chai naman siya.
Yan, kain tayo lang, kain tayo guys. Kain, kain. Kain, kain din pag may time, almusal. Sa mga hindi pa nag-almusal dyan, mag-almusal na rin kayo dyan sa inyong ano, kitchen o kung saan man kayo nanonood na ano,
Madilim siya, oh.
nakainan.
Madilim kasi, guys.
Sabayan nyo na kami guys pagkain ng ano, almusal.
Uy, kain tayo nito. Ako lang isa kumain nito.
Muhang almusal.
Uy, kuha kayo nito, uy.
Lala, lalamig yung chay mo.
Oo. Uy, kain muna kayo.
Sige, try mo yan.
Uy, ako lang isa nakakain nito. Kain ka muna dyan.
Busin mo yan, Brad.
Ano ba?
Sayang yan.
Likod mo rin. Ano? Sarap mo yan.
Ayan.
Baka magalaw, laglag lang.
Ayan. Yan lang, simpleng almusal lang guys. Parata at chay. Yung chay ko paubos na.
Order ka ulit. Para masaya.
Ayan guys. Yun lang guys. Ayan. Ayan, thank you for watching guys. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating mga ina-upload na video dito sa aking YouTube channel kay Unisan Pinoy O F W Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless us all.